Hello, hello mga day! Andito na tayo kay Mister Bean. Ayan mga day. Puno na naman si Mister Bean. Ako, marami na naman tayo makukuha nito. Akyatin na natin yan mga day. Akyatin na natin. Tingnan mo, oh. Isang kahon. Ang dami naman nito. Probiotic. Yogurt. Ayan, kuha lang tayo ng ilan dito. Kuha lang tayo ng ilan. Kay ayaw ng anak ko yan. Ayaw nila ng yogurt ba? Ang daming saging, oh. Naku, ang gaganda pa mga tayo. Tingnan nyo naman. Ayan mga tayo. Ang gaganda ng mga saging, oh. Tinatapon lang. Uy, lala. Oh, lala. Ano yan? Br- beef bresaola. Hmm, parang ano to? Parang tapa ba? Tapos, ayan. May isda pa. May nakuha tayong isda. Isda. Can I give me the bag, please? Thank you. Ayan. Lagay na natin sa bag. Para wala nang kawalayan. Ayan mga tayo. Oh, ang dami. Punong-puno si Mister Bean. Akyatin ko na yan. Akyatin na. Ayan mga day. Dami oh. Mga apple. Ang gaganda ng mga apple. May ano pa oh. Meron pang ganito. Kamatis ba? Ano pa yan? Yogurt. Kunin natin yan. Ito ano to? Hmm. Kunin natin yan. Ano yung mga to? Mga cheese. Ang daming cheese. Kunin natin yung saging mamaya. Unahin natin mga to. Uy, mga dayo. Isang kahon. Isang kahon na. Cheese din. Kunin natin yan. Saan ang pesto? Aray, mga day.
Ayan mga day, oh. May waffle pa. Meron din cheese. May cheese na naman. Ayan. Ayan. Mga cheese. Ayoko yan. Ayan, meron pang fruity burst. Ayan. Nakasealed naman. Kunin natin to. Kunin natin yan. Ang daming mga cheese na ganito mga day. Kunin natin yan. Di naman nasisira yan. Sira na yan. Kahit minsan may amag na. Hindi man daw sira yan. Uy, may mga isda. Ay, may mga isda mga day, oh. Oh, sausage pa. Uy, libre na ang ating ulam. Oh, libre na ang ating ulam mga day. Nako. Dami na naman harbat ni Inday. Parang sira ng ating bag. Ay. Ayan mga day. Nako, isa na namang balot ng cheese ito, oh. Ang dami nitong cheese na to. Hindi natin kunin lahat yan. Kuha lang tayo ng ano, ang dami na natin nakuha ng mga cheese. Ayan mga day, oh. Ayan, oh. May tapa ulit. Oh, hindi ko na alam anong kukunin ko dito sa dami. Ang dami, sobrang dami mga day. Ayan, oh. Ayan mga day. Ayan natin mga sausage. Ayan, may capsicum pa. Oh, may mais pa. Ang dami. Ang daming laman ni Mister Bean. Talagang pag simpleng araw, marami kang makuha. Ay walang gaanong kalaban. Ayan pa, oh. Bumabaha ng mga sausage. Uy, may panglechon na naman si Inday. Lechon manok. Ay, sayang, oh. Bukas na. Ano yun? Parang may sumisilip na itlog.
Ah, paisda pa. Yan, may itlog nga. May itlog mga day. Ako, kulang na pala. Okay muna natin sa tabi. At hanapin natin yung mga kapartner niya. May talong. Kuha tayong talong. Ay, malambot na yung isa. Ito, pwede pa to. Diyan. Kita ko yung itlog kanina. Ito. Ito yata yung mga kasama ng itlog, oh. Parang nang nangahulog lang sila, oh. Nahulog lang nga sila. Ay, sayang. Ito, kunin lang natin yung pwede pa. Sama natin sa itlog. Sayang. Ano to? Uy, isang buong... Huh, buo pa siya mga day. Una, dumihan lang doon sa itlog, oh. Ay, pwede yan. Sampu yung laman yan. Ganyan siya. O, maliliit na mga chips. Yan, tingnan natin. Itong baga black. Ayan, ang daming laman ni Mister Bean. Ito, meron pa dito, oh. Sausage. Umuulan ng sausage. Dami ko nang nakuhang sausage mga day. Pero ang dami pa rin sausage sa loob. Ayan, meron pa nito. Ayan mga day. May sibuyas pa oh, isang balot. Ang ayos-ayos ng sibuyas ah. Ayan mga day oh. Daming zucchini. Ayan, zucchini. Ay, ito na lang yata kunin ko. Huwag na yung talong. Kinamuatan eh.
Hindi talaga.
Na?
Talong.
Mm-hmm. Mga tilon.
Lagyan mo ng
Kuha tayo ng ilan nitong zucchini. Kasi parang talong din yan. Lasa niyan parang talong din. Ang dami oh. Tinatapon lang nila.
Ay, ang dami mga day. Hmm. Isang buong apple, oh. Hmm. Ano to? Apricot Delights. May nakita ako. Huy! Masarap to, oh. Salmon. Smoked salmon. Snack. Alisin na lang natin yung kahon niya at marumi na yung kahon na tapunan ng yogurt. Sayang naman, oh. Itong black bag, please. Tapunan ng yogurt. Ay, nakandaming sausage na to. Hindi na kasya sa bag ko. Ang dami mga day. Ako, malapit lang kayo. Pamimigay ko sa inyo. Ay. Na, na. Yan eh, guantes ah. Pati guantes. Ay, bukas na yan, oh. Kailangan kong maalis itong ano na to. Ang dami nitong zucchini. Yan.
Ayan, butas. Dami, oh. <gasps> Cupcake! Nasa butas na yan. Hindi natin pwedeng kunin yan. Dami nilang sinasayang na pagkain ng mga day. Dami-daming pagkain. Sinasayang lang nila. Ang dami pa namang mga taong nagugutom. Tapos sila. Ito, sasayang. Hindi ko kasi makita yung sa ilalim. Kung ano ba nandito sa ilalim. Ano ba yan? Hindi ko, ay. Ito yung itlog natin. Baka mahulog. O, ayan mga day. Tapos na tayong mamasura pero marami pa rin, no? Pakarami pa rin. Ang dami na natin nakuha. See you sa bahay mga day.
A few moments later.
<laughs> Don't look at me! I'm gonna get shy. Ay, yan mga day. Nakauwi na tayo mga day. Yung mga nakarbat natin tonight. Ano na tayong tinapay. So, linisin pa natin yan maya-maya. Ah, tayong tissue. May mani. Sibuyas. Ay, may mga candy pa, oh. May nakuha rin tayo nitong mga sausage. Salmon. Ah, mga isda. Nakabingwit tayo ng maraming isda, mga day. Yan, mga sausage ba? Ang dami nilang tinapon mga sausage. Hmm. Ang dami-dami mga day. Habi, you know the sausage? They throw a lot in there.
Hmm? What?
They throw a lot of sausage tonight.
Oh, really?
Yeah. I took many, but there's still plenty.
What sort of sausage? Pork?
Yeah, uh, uh, no, chicken, parsley, and feta.
Oh,
Which really tastes nice.
mm.
Ayan na rin, may manok pa tayo, oh.
Swerte ang inyong inday. Ngayon mga day. At marami tayong harbat.
Yeah, uh, that side
Dami din nilang tinapon ng mga cheese.
So uh, the first thing I'm going to do is just have a look. Uh, the, the one thing that I quite like is that and
Grabe silang magtapon. Ito.
uh,
Marami na tayong mga nakuha mga day. Marami pang naiwan doon. Ito, nakuha rin tayo nito para sa mga bata. Ang almusal nila.
coming along here, and they, they these are flat. So these are flat and these ones are a bit rounded, a bit square.
Ay, nakuha ulit na ganito. Ayan, ganyan.
Um, those are called uh, serratus anterior
Ayan, may nakuha tayong talong. Mga isda, napakaraming isda.
uh, are here are rounded, and so they stick out more than the ones that are underneath them, and these ones are flat.
Ang dami. Ang dami talaga.
Uh, what I want to actually find
Naku, kung malapit lang talaga kayo mga day.
now come in here and uh, start to try uh, so do
Kung kapitbahay ko lang kayo. Oh, siguro minuminuto. Hindi man minuminuto.
uh, saw that
Araw-araw kakatok ako sa bahay niyo para mamili ng grasya ba?
so open up my auto file, saw that I saw that
Ayan mga day, oh. Isang kahon. Ayan mga day, may cheese na naman tayo. Isang kahon.
I, I, I mean, I'm hoping by the end of this, I
Saan ko ba ilalagay? Mukhang hindi na kasya dito sa ano natin, sa lagayan natin.
so uh, saw that piece
Ano kayang gagawin ko sa mga cheese na to? Naku, nasayangan na ako. Sayangan kasi ako kung hindi ko naman kukunin. Mga curried sausage, nakakuha rin tayo niyan. Tapos ito, mga yogurt at kamatis. Naghahanap ako ng malaking kamatis, wala akong nakita. So, ito naman tayo sa pangatlo nating bag. Ito yung nakuha natin para sa anak namin. Ayan, so meron tayong tinapay ulit. Nakadalawa tayong tinapay.
And people work
So, ayan mga day. Ito yung mga naharbat natin ngayon. Ayan, nakakuha tayo ng mga mansanas. Ayan, oh. Gaganda pa, malutong pa. Tapos meron din tayo nakuha nito, oh. Yogurt. May nakuha rin tayo nito. Mudguard sausages. Pang, ano yun, pang sauce. Ito rin. Casserole. Farmhouse chicken casserole. Yan. Pang ano rin yan, pang sauce. Nakakuha rin tayo nito. Ganito. Apricot delights. Ayan. Ang expiration ay next year pa, day. So, ito yung kinuha natin kanina. Tinapon ko na yung kahon niya kay nasira yung kahon niya. Pero pwedeng pwedeng sa loob kay sealed naman siya. Ayan, sa October pa ang kanyang expiration. So, nakakuha rin tayo nito. Isang buong ganito. Ayan. So, nakuha rin tayo nitong ganito. Chichirya. Ilan ba ang laman nito? Sampo. Ayan, ito pala. Sampo. Sampung piraso sa isang pack. Ganyan yung laman niya mga dayon. Maliliit na mga chichirya. Gustong gusto ng mga bata. So, may nakuha rin tayo nitong dalawang strawberries. Isang ganito. Isang lamb. Lamb cutlets. Tapos isang salmon. May nakuha rin tayo nitong isang buong lechon manok. Ayan. Ready na yan. Sasalang lang sa oven. Tapos nakakuha rin tayo nitong sliced bread. Ayan. Dalawa. Nakadalawa tayo. Tapos itong itlog. Pero kulang na yan. Kay basag na yung iba. Ayan. Ah. Ay, ayos lang yan. Kalinisan pa natin mamaya. So may nakuha rin tayo nitong ganito. Beef bresaola. May nakuha na akong ganito. Hanggang ngayon hindi ko pa nakakain. Hindi pa namin na-try. So nakakuha tayo tonight ng tatlo. At isang ganito. Nakakuha rin tayo nitong kamatis na maliliit. Gusto ko sana yung malaki kasi wala. Tapos isang pack nitong walnuts. Yan. Gustong gusto ni Habi yan. Tapos may nakuha rin tayo nitong ganito. Pang almusal ng mga bata. At saging. Yan. Ayos siya. Na ano lang. Pero ayos na ayos yan ah.
Matigas-tigas pa siya. Balat lang yan. Konti lang kinuha ko kay pag marami akong kinukuha, nagtapon lang kayo. Hindi man nila kinakain. Kumuha tayo ng talong. Hinahanap ko yung kinuha kong, anong tawag dito? Zucchini. Hindi ko yata nailagay sa bag. Ayan, so ayan. Ang dami ng sibuyas mga dayo. Ang ayos-ayos pa. Tinapon na. Tapos nakakuha tayo nitong ganito. Nakakuha tayo ng ganito yan. Ital Ayan, Italian hard cheese. Naka one, two, three, four, five. Nakalima tayong ganyan. Tapos nakakuha rin tayo nito. Nako, sarap niyan mga day. Tapos may nakuha rin tayo nitong yan, mais. Mm, lagyan lang yan ng ano, margarine or butter. Mas masarap yata butter na lang. Tapos cheese powder. Tamang tama, meron akong ganun. So, ayun. Tapos ito ang jackpot mga dayo. Ayan mga yan. Mga sausage oh. Chicken yan, chicken. Oh. Chicken, feta, and parsley sausages. Ganyan siya mga dayo. Ang tataba. Anim ang laman sa isang pack. Ayan, naka one, two, three, four, five, six. Nakapito tayo mga day. Ayan, Baramundi fillets. Ayan, naka one, two, three, four, five. Nakalima tayong ganun. At, ito, dalawang box na ganito mga day. Tinatapon lang nila. Oh, sayang naman. Mukhang sosyalin pa yung cheese na ito. Legure. Ano ba daw?
What? <laughs> No, no, no. What?
Le Gruyere. Switzerland. Ah, gawang Switzerland pala. Ang dami mga tayo. Tapos ayun, ah, ano siya, ano tawag dito? Gloves. Ayan, nakakuha tayo. Nasira yung kahon kaya nila tinapon. Pero okay pa yan. Ano siya, compostable gloves. Disposable ba? At ito pala. Ayan, nakakuha tayo ng dalawang asukal. Parang, oo, tama. Dalawang kilo ang laman, no? So, ayan, nilagay ko siya sa plastic at nabutas siya. So, ayan mga tay, ang ating mga harbat today. Ang dami-dami mga day, oh. Ano kayang gagawin ko sa mga cheese na to? Thank you for watching.